Grabe naman, ready na ang baby yan ah. Let's go, socks. Sit down, man. Sit down. Sit down. Naka-shades pa ang baby ko. Ready na kami. <laughs> Naka-shades ang baby ah. Ay, talaga naman. Ay, shush, ay, shush, ay, shush. Ay, feel na feel talaga. <laughs> Ah, give mommy. Give mommy, please. Ay, thank you.
So,
Yes, sir. You say you're welcome.
welcome. Oh, dance, hello.
Oh, babe.
Oh, tell me.
Diyan galing ang iniinom natin. Oo, yan ang dam nila. Malami sa dam nila.
Water.
What?
Water.
Water. Ayos lang.
Wow. Shark. Shark.
No shark.
May t-shirt naman yan sa loob.
Oo.
Eh, Brian.
May tubig kayo. Ah, tubig. May tubig. Ay! Shit! Yung Pepsi nga pala. Hindi ko nakalimutan kung ilagay.
Hindi na nga ako nakabili ng ano.
Ah. Ay.
Asan na yung ano? Hina.
Ah.
Anong ba yung ano ko?
Nuts. Apple. Di mo nyo eat apple, di? Ano sa eat?
Ma, pare-pareho sa ng flavor.
Ayun.
Oo. Wala, isang ano lang naman yung andun sa ano. Oh, Jesus. Purong ka doon nak, gumitna ka.
Mm. Ang dessert.
Hali.
What's your dessert? Ito, may apple pa dito.
Ano naman kapatid niya?
May apple dito. Ah. Ano, lalapit ko.
Wala na! Lo.
Liwon, drink water, please. Dalawa. Ah, ah. Aliwan.
Be, oh.
Ah.
Kumain ka, oh.
No,
<coughs> Excuse me.
No, just ano.
You eat the apple. Kumain na to kanin. Mm. Ba't may lupa dyan? Ba't dyan ka sa may lupa? Luwa. Talaga ba? Aray ko. Dito ka kay ate.
Ang sapatos mo, ano nga doon.
Mas clean clean dito kay ate. Sit down. Sit down. Ha?
Ang sapatos mo.
Ayaw nga. Eh kasi may lupa na nga oh. <laughs> Oh, tingnan mo, may lupa.
Hindi ako naakyat.
Madumi na.
Mga ganito.
Teka lang. Ah.
Bibimbap.
Ah.
Bibimbap.
Ay, I'm sorry.
Sarap ng sarap dito, ano ba?
Ha?
Hindi pa masyado ko.
You like it?
Ha? Hiningal ako.
Ang bigat kasi no.
Egg.
Kaya mo yung ano mo, naiyak ka.
Ha?
Yan ang gusto ni Tete.
No. Dessert. May apple dito, tatlo.
Ano mo?
Tapos Yakult. Ay, makikita. Mamaya yung Yakult. Kakalkalin ni Limon. Yogi. Diwan.
Yan na. Dalawa.
Nang pumunta kami dito, may mga bata na, siguro sa daycare yun.
Mm. Ah, pinapasyal.
Laro-laro sila doon.
Oo.
May naano doon na bata. Doon nakita mo yung putol na kahoy na inapakan. Yan.
Mm.
Bumurog yung mukha.
Mm.
Sabi ko, ano, saan ano yan? Urinisip daw siguro ang ilabas ng teacher.
Mm.
No! Tok, tok, wag nilalagay dito mamaya. Barbog yung mga bata.
Kaya minsan, ay! <laughs> Akala niyo mababa, oh. Ang galing din yan. Di siya nasubsob, oh.
He jumped down there.
Ang gulat.
Be, lagyan mo siya tsinelas.
Why that?
Lagyan mo siya tsinelas. Pabayaan mo siya mag-ikot-ikot dyan. Hindi man ano yan. Yung bilog kasi na yon, umiikot kasi yon.
Stop with that? Iwan.
This is your cup.
Ah.
Your cup.
Gulat ako.
Where did it come from?
Wow.
Eh.
Your house.
Ma. Sarap.
Go down.
Buti hindi nasubsob si Leo.
Kaya, <laughs> tapos tayo na tatay mo.
Galing nga oh.
Ay. Shoes. Oh, eat apple. Ah, apple.
Apple.
Gusto niya rin mga ganito-ganito pala, no?
Mm.
Okay, alam ko lang eh, lagi tayo dito. Hindi ko lang.
Doon pa kami, oh. Doon na, Sol. Pag ganon.
Ah, oo nga.
Yung daan namin.
Oo.
Asan si Libon?
Ayun na lang sa kabila. Ayun, pumasok sa bilog.
Putik na yan. <laughs> Nasaan?
Diana! Dongsen, pa ba?
Sari-sari ka talaga.
잠깐만, 나도 내려가고 싶어.
No, no.
이쪽으로 올라갈 수 있어, 나는?
<laughs>
이거 올라갈 수 있냐고.
Yaga. Anong more?
That one is tight. It's okay?
Itaga.
Apple.
Apple it.
Tumigil na ako sa inyo, ha? Ilang beses na magpabawas. Wala na pating ibabawas.
Bro.
Dadagdagan na naman nga daw kasi parang naano na yung circulation niya. Oh.
Oh, hindi nga kasi sabi ko nga sa'yo, it's better to, not really tight.
Itaga.
It's better to like moving like this.
Oh.
That's why, oh, dagdagan na naman isa.
Dagdagan ng isa.
Tatlong bawas na ako dyan.
Lalo na magsa-summer, lalong sisikip yun.
Mom will add more.
I can ano add another ano one. It's good to like.
Hajima,
Oo,
Thank you.
Itaga, itaga.
ha?
Wait, do you prefer this
Baka gusto niyo.
Eat
Yeah, one more.
type
Add
apple first.
or one more?
one more.
<laughs> Same yesterday. I just ano, hey, Hana. Only one ano, I removed that. Sabi ko sa'yo, tama lang yung nagagalaw-galaw.
Siya din nagsabi. Sikipan daw. It's you. It's your fault.
Baby, many. Panty change.
Okay, bigyan mo pa siya
It's your fault.
nako.
Panty change.
Be, kumain mo.
You said you.
Kumain ako, ah.
You say take one more off.
Yana, ilawa.
Yeah.
Yeah. Good.
조심해. Walking only, please. Walking. 일로 와. 할 수 있어? <laughs> Jing, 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 jing. Jing, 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 jing. Up. Down, down, down. Jump. Let's go na. Up.
Liwon. Ay, <laughs> ay, no, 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 no. 하지 마, 하지 마. 하지 마. Liwon, ah. Stop, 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 please. Stop, please. Stop. Stop. Stop it. Sit down. Mulmasyo, let's drink water. Drink water. Let's drink water. Let's go. Let's drink water. Let's drink water. Drink water first. Hiningal na ako eh. Ang bata nga rin. Wow, slide. Yay!
나도 빨간. 내가 바로 출동할게.
Up. Up.
아, 아, 아.
Up. Up.
친구랑 같이 출동하라. 같이 탈 거야.
응, 같이 가.
아,
Up, look.
이게 무슨 소리지?
아이고.
사랑이다.
Wee. Up na, up.
내가 빨간색 탈 거야. 내가 빨간색 탈 거야. 너 초록 타. 내 그래? 그럼 네가 타.
Liwan, liwan. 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 Liwan, liwan. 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 Liwan, mami.
하지마, 신발 못 젖었잖아.
Liwan pa ba, mami?
Welcome.
Say annyeonghaseyo ba? Annyeonghaseyo.
Also.
<laughs> Annyeonghaseyo. <laughs> Annyeonghaseyo. Bangin dyan. <laughs> Talaga sumigil. Sa si Ate Sol? Ay. Ah, sit down there. Sit down. Sit down, sabi ko. Sit down. Wow. Please. Picturean ko kayong lahat mamaya. Gusto niyo? No, no swimming, ande. <laughs> Diretso ka. <laughs> Swimming, ande. Swimming, ande, water. Ande, swimming, ande, no.
Picturean ko kayo, te, kay lahat. Apat. Family picture niyo.
Water, water, water,
Dali!
Tara kuya. Ano, doon?
water, water.
Tingin tayo doon, ah. Magkaganon.
Water nga ma dyan. Swimming ande.
Esa!
<laughs> Tingnan mo, swimming na yung isa. Gusto niya talaga dyan pumunta. Talaga naman. Let's go na.
Kaja, kaja, kaja!
Let's go. Hindi tayo mag-swimming.
Maligo!
Oo, gusto niya. <laughs> No swimming, please.
Ay! Kaya na ano?
Brian. Brian, paano nga? Ah, paano nga?
It's very...
Get, ano?
You say, na, you say, hey, yun, parang takutin lang siya.
Get, Brian.
Sabi mo,
You.
yes. Stop. Mm. Oh.
Oh, kaja.
Oh.
Let's go.
Kaja.
Let's go na. Let's go. Oh. Gusto niya mag-swimming.
Let's go.
You, Brian, you put him to the swim.
Let's go.
Please. Thank you.
One, stop.
Thank you.
Ano sa?
ABC Otso.
Uy, Yang, okay lang ba siya? Si Brian? Siya, <laughs> nakakahiya.
No, okay lang yun.
<laughs> It's okay. Using na. Ay. <laughs> Sorry. Sorry. <laughs> Lalo siya nagalit sa akin.
Alam na,
<laughs> Lalo na ba?
Ah, tas,
Ah.
so ngayon, eto na yung labasan niyo, di ba?
Hindi.
Ay, hindi na ito.
Malayo. Ano kami? Doon tayo doon sa pinag-exercisean.
Ning, Duray, Chinggo.
Hmm?
Oo, 옛날에.
Hmm.
깜빡했어요? 깜빡해서? 언제?
Hindi pa naman kayo nagkikita niyan.
Ay, hindi pa? Ah. Ay, na. Kala ko nakita mo na siya nung pumunta ka sa bahay. Yung unang-una.
Oo, nito na lang nung birthday mo. Yun yung first time ko nakita.
Kumakain ng kiran yan, kiran chip.
Hindi.
No.
Oh, susubukan ko lang yun ng kung anong kogi dyan. Hindi siya kakain yan.
Ano yan? Ano yan? Kuha na kayo doon.
Pwede kayang palitan ko dito ng...
Papa, sundan lang na ko lang kay order. Eso, 지금 그냥. 아직?
Hard.
Naparap ako eh.
Ilagay mo na dito. Yan, marami pa siya. Oh. Sa'yo mo.
Oh, kaya niyo pala kumain. Kaya paano yung akin
Ang lakas na. <laughs>
Hindi, ito. Ouch, Papa. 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 You want rice? Later, later. Yan eh.
Lagyan kita?
Masarap dito.
Para lumamig. Hmm? Ay, you want?
Pakainin mo ng kanin yan.
Oo, pakain mo. Lubon. Kinahan ko na. Kain.
Iwa-iwaan mo yung gunting ka. Ano yung gunting?
Mm.
Akin na iwa-iwa na? Tagal ko na ko.
Trespassing. Trespassing ka.
Lakasan niyo kung apoy niyo. <laughs>
Ha? Philippines? Ano yung probinsya mo, be?
Bohol. Bohol ang nanay ko. Bohol.
Bisaya.
내 엄마는 Bohol. Goyang, Goyang. Cebu 옆에. Cebu.
Malapit siya sa Cebu? Or part siya ng Cebu?
Sinabi ko lang.
Ha?
Visayas. Basta sa Visayas. Pero sinabi ko lang katabi Cebu. Para maintindihan. Alam niya kasi, mostly sa Korean, Cebu, di ba alam?
Alam nila ang Cebu.
So, <laughs> sinabi ko lang. <laughs> Hindi ko alam. Ah.
Isang araw pa nagyaya. Wala no. Para wala nang mga kapitbahay sabi. Ilagay na agad sa plato. <laughs> Pinagdamutan. Ay, meron ka pa?
Tingnan mo yung kapatid mo.
Naghihintay.
Kanin. Pangalawa niya na.
Recording sa atin, Recording?
Ha? Oo. <laughs> Bakit?
Mahal yan. Magkano?
Ay, go, ay, go, ay, go, ay, go, ay, go, ay, go.
Okay. Come on.
Oh, come on. Let's go, let's go. Car, taxi. Up, up, up.
Wala na jacket si
Ha?
Wala na jacket si Rafael.
Oo, tas naka-t-shirt pa, naka-ano lang.
Tapos wala pang medyas.
<laughs>
Akala niya kasi hindi na malamig. Eh, pagkagabi malamig. Tsaka